Ayan, today is magre-repot tayo ng aking na-unbox at new collection. Ayan, dito ko itatanim si Crispate Beauty. Ayan, ang ganda niya, 'di ba? Ayan, kasya naman siya dito at sakto lang. Dahil ano lang siya, maliit lang siya. Then, maganda siya dito tingnan. Then, ayan, samahan nyo akong mag-repot. Ayan, o, sakto lang siya dyan. Then, ayan, ipat na natin siya. Ang ganda niya. Ito is collectible items. Then, ayan, matagal ko lang gusto. Ayan, maglagay tayo ng fertilizer. Then, ayan, ganyan lang ako magpot. Ang ginamit ko ditong soil is loam soil, then may pumice stone. Ayan. At ang ganda ni Crispate Beauty, lalo na siguro kung perfect ang kanyang parina. Ayan, sana ito is hindi magselan sa akin kasi maselan ang Crispate Beauty. Then, ayan, next tayo. Ito is si Purple Delight. Ayan. At yung aking Purple Delight dati is namaalam. Kaya ayan, meron ulit tayo. Ang ganda kaya ni Purple Delight. Lalo na pag lumabas yung kanyang stress color. Then ayan, naglagay na din ako ng fertilizer sa kanya. At dito ko muna siya sa pots na to pansamantalang i-re-repot. At ayan, sana is maging stable sila agad para mapaarawan natin sila kasi naglelegi siya once na hindi siya makasagap ng sun. Then, ayan. Next tayo. Ito is si Variegated Lady Finger. Ayan, ang ganda niya. At ayan, dito ko siya itatanim sa malaking pots. Tapos, nilagyan ko na ng mesh tape yung pinakabutas niya kasi medyo malaki. Then, ayan. Naglagay na din ako ng fertilizer. Ayan, gold na paminta. Char. Ayan. <laughs> Ayan na, ang ganda ng color niya, 'di ba? Tapos, ang lush niya na din. At sana is hindi siya, <laughs> ano, hindi siya maselan. Ngayon pa lang ako makakapag try mag-alaga ng variegated lady finger tsaka yung Crispate Beauty. Ayan, sana is hindi sila magselan. At makarecover agad sila.
Ayan, samahan nyo akong mag-repot. Ayan, dagdagan lang natin siya ng soil. At ayan, ganyan lang kadali. Next tayo. Ayan, dito ko siya ilalagay sa pots na ito. Ayan, testingin natin kung maganda sa <laughs> gamitin ang clay pot. Ayan. Sakto naman siya dito, diba? Ayan. Try natin kung mas maganda o mas magiging maganda siya dito sa clay pot. Ito is si Bennett. Ayan. Parang kahawig siya ni Green Smile. Ayan, yung Green Smile ko is na maalam din. Ayan. Sobrang dami kong succulent na maalam. Then, ayan, try lang tayo ng try. Ayan. Then, next tayo. Dito is sa maliit na pots. Hindi ko na siya inano, nilagyan ng mesh tape. Maliit lang naman yung butas. Then, ayan, para madali din ma-drain. Ay, nilagyan ko na yung dalawang small pots. At, ayan, lagyan na natin ng Osmocote. Then, ito is si Choco Bronze. Ayan, variegated Choco Bronze. Ayan, dalawang stem siya kaya pinaghiwalay ko. Ayan, ang cute, ang ganda ng color nito. Ayan, sobrang ganda. Sana is, ano siya, maka-recover at hindi magsilan din. Ayan. Then, ayan, pagkapat ko is ilalagay ko muna sila sa hindi naaarawan. At pag naka-recover na sila, ayan, ilalagay ko sila sa morning sun. Then, ayan, ang ganda. Then, ito sa isang pots yung isang stem. Ayan, pinaghiwalay ko na sila. Then, ayan, ang ganda ng color. Napakaganda. Ang shiny <laughs> ng leaves niya. Then, ayan. At i-repot na natin. Saktong-sakto lang naman yung pots na ginamit ko. Ayan, hindi malaki, hindi din maliit sa kanya. Ayan, once na lumaki siya, ayan, i-repot natin siya sa mas malaking pots. Ayan, mas mainam kasi yung sakto lang sila sa kanilang pots.
Then, ayan, nakapag-repot na tayo ng ating Choco Bronze. Then, ayan, <laughs> ang kalat natin. Ganyan talaga pag nagre-repot. Then, ayan, dito ko ulit itatanim. At dito yung mga namaalam kong succulent. <laughs> Ayan, nilinis ko na lang yung ano na to, yung pinagtamnan ko. Then, ito is ang <laughs> hirap niyang itanim. Ito si ano nga, Choco Moonstone. Ayan na may variegated siya. Ang hirap niyang itanim. Kasi mahaba na stem, kaya ayan, kinat ko. Ayan. 'Di ba madali na siyang itanim. <laughs> Ayan. Meron siyang kasamang variegated. Then, ito is, ayan, dito ko na lang siya ipapat. Isasama ko na lang siya. Ayan, hindi ko na in-air dry. Then, sana is maging okay kasi maganda ang Choco Moonstone. Then, ayan, may variegated pa siyang kasama. Same stem, sa isang stem lang din. Then, ayan, ganyan yung ginawa ko. At okay naman, ayan. Sakto lang din naman siya dito sa pots na to. Then, ayan yung leaves, pwede siyang leaf propagation. Medyo leggy na sila. Ayan, kasi ilang days din bago ko sila ma-repot. Then, ayan. Ayan, next tayo. Ito is ginamit ko na ding pots. Then, ayan. Sayang naman, diba, kung pwede pa nating gamitin ulit. Ayan, makakasave tayo ng pambili ng pots. Then, ayan, naglagay na din ako ng Osmocote at ang itatanim ko dito is si Clavatum. Ayun yung nagre-red niya is parang nagmamashi. Ayan, kaya need na talaga nilang i-repot. Sakto naman din siya sa pots na to at first time ko mag-alaga ng Clavatum. Ayan, dati is nag-trending to dahil mabango nga daw. Pero ito is parang wala naman siyang <laughs> amoy. Ayan, then ayan, sakto naman siya sa ginamit nating pots at ang ganda niyang tingnan. Ang compact niya pa, pero pag ano, maglelegi na din yan. Sana is makarecover ito. Ang ganda niya. Ang cute-cute. Ayan. Then, next tayo. Ayan, naglagay na ako ng soil sa mga pots na ito. At maglalagay na lang ako ng Osmocote para ipapat na lang natin sila. Then, ayan, ito is si PBN o Pearly Bone. Ayan, ito is maselan din sa akin. Ay, nagkaroon na ako dati na to kaso, ano siya, maselan nga siya. Ayan, lumiit siya ng lumiit.
Then, ayan, maganda kaya ito. Ang ganda-ganda ng color niya. Then, sana is mabuhay na to this time. Ayan, at ang ganda pa naman niya. Ayan, napat na natin siya. At sakto lang din siya sa pots nating ginamit. Ayan. Ayusin lang natin. Then, ayan, ang ganda niyang tingnan, 'di ba? Ang ganda ng color niya. Ayan, next tayo. Ito is si Bashful. Ayan, tingnan nyo. Nagmashi na siya. At, ayan, kaya nirepot ko na din. Nagmamashi sila. Kahit ilang araw ko pa bago siya ipot. At na-air dry ko naman siya. Nung pagdating sa akin, nakapag-rest na din sila. Ayan. Then, ayan, hayaan na lang natin kung makarecover de maganda. Ayan. <laughs> At nagmamashi yung kanyang mga leaves. Ang ganda-ganda pa naman na tong Bashful na ito. Ayan, hayaan na lang natin siya. Sana is makarecover. At tingnan nyo, naninilaw yung mga leaves niya at nagmamashi. Then next tayo. Ito is si Rubidona. Ayan, ang ganda ni Rubidona. Meron akong ganito dati. Sobrang laki niya. Kaso nag-mushy din yung mga leaves niya at nag-rot yung kanyang stem. Then, ayan, ito yung pa-free ni seller, si Rubidona. Ayan, sana is makarecover na siya at magtagal na siya sa <laughs> akin. Ayan. Sabi nila walang forever sa succulent. Ayan, sana is may forever din sa <laughs> succulent. Ayan. Then, ayan, napot na natin siya. At, ayan, dito ko na itatanim yung isa. Kasi parang mas maganda siyang tingnan sa wall pots or sa hanging pots. Then, ayan, naglagay na din akong fertilizer. Ito is si Ellen. Ayan, ang hirap niyang itanim. Ayan, <laughs> ang hirap ni Ellen itanim. Ayan, mas maselan to kaysa kay Mendoza. Ayan, mas madaling alagaan si Mendoza. Ayan, ang chachabi ng kanyang leaves. At ang hirap niyang itanim. <laughs> Ayan, sana is pag nag-trail siya is magandang tingnan pag nasa wall. Ayan, oh. Yung Ellen ko is namaalam din. Ayan.
Ayan, ang ganda, ang taba <laughs> ng kanyang leaves. Pero ang hirap niya itanim. Ayan. Then, ayan, ang aking mga nai-repot na aking bagong koleksyon. At ang ganda-ganda nila. Ayan silang lahat. Si Bennett, si Choco Bronze, si Choco Moonstone, at si Variegated Lady Finger. Ayan, ang ganda ni Variegated Lady Finger. At ayan sila, si Choco Bronze. Variegated Choco Bronze, ang ganda. Lalo na si Crispate. Ito naman si Bashful na nagmashi at si Clavatum. Ayan din si Purple Delight. Ayan guys, nakapag-repot na naman tayo. At ayan. Sana is makarecover sila. Ayan guys, tapos na tayong mag-repot. Thank you for always watching and supporting me. Bye!